Nung nanalo ka, you were celebrated, but at the same time, ang daming controversy.
Hmm.
Paano mo na-handle yun?
Di ako natatamaan, di tumutusok at all.
Kasi,
Magmamatter pa po ba yun kung alam mo sa sarili mong wala kang ginawa? And alam yun ni Lord, kahit gaano pa ako kagaling na tao sa gymnastics, kahit gaano pa ako naghirap sa mga preparation ko, kung di ako mabuting tao, kung di ako mabuting tao, hindi ako i-bless ni Lord ng ganun eh.
baka ma-misinterpret nila yun nung sinabi nila hindi na yun magmamatter. Ang sasabihin kasi nila, pero family matters.
Hmm.
Family is important.
Yeah.
Ang i-clear ko is, ano yung hindi na nagmamatter?
I mean, yung mga sinasabi ng tao, mga naririnig nila, yung syempre yung family ko kung ano din, ano-ano din po yung pinag, pinapalabas nila, which is, hindi naman po talaga totoo. Hindi naman po talaga totoo. Hindi naman po talaga totoo. Like, basta ako, alam ko po sa sarili ko, sa puso ko na um, napatawad ko sila. Napatawad ko sila. And inamin ko sa sarili ko na nagkamali ako. Na nagkamali ako. Kinarma na ako. Kasi mali nga naman na sagutin mo sila ng ganun.
Carlos Yulo o Caloy, muling nasupalpal ng ilang netizens dahil sa pinagsasabi. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Diretsahang sinabi ni two-time Olympic gold medalist at Filipino gymnast na si Carlos Yulo na gusto na niyang magkaroon ng anak dahil ito ang isa sa pangarap niya sa buhay na sana raw ay biyayaan sila ng anak ng kanyang kasintahan na si Chloe San Jose pagdating ng panahon. Sa interview nga ni Toni Gonzaga sa episode ng Toni Talks kay Carlos Yulo o Caloy, naitanong sa kanya ni Toni Gonzaga kung ano nga ba ang naibibigay ng relasyon nila ni Chloe San Jose sa kanilang personal na buhay.
Pakitaan na ng interes. Okay, eto na.
Nasagot nga ni two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo na kapayapaan at motivation sa sarili ang mga gusto nitong gawin sa buhay ngayon. Nadugto nga ng Pinoy champion na in the future na isa sa kanyang pangarap magkapamilya sila ni Chloe San Jose at magkaroon ng sariling anak dahil gusto na rin ito maging tatay ngayon.
Before pa naman na like may nakakausap din po akong iba. Um, pero syempre, yes.
Ah, meron na siya mga katext-katext, no?
Oh, yeah, yes.
And then parang around January, kasi like, paano ba yun? Umasa po kasi ako and then parang Yeah, and uh, yes po.
Sa isang girl dati na broken-hearted.
Sabi ko na lang sa sarili ko na, de, focus muna ako sa Olympics kasi malapit na. And kung sino yung next na dadating, mas ibibigay ko kung ano yung kaya kong ibigay na pagmamahal ko again.
Aba, so iyan pala ang journey ng puso ni Carlos.
<laughs> Ganun po.
Habang nagko-compete for the Olympics at inaabot ang pangarap na broken-hearted sa isang babae.
<laughs> Yeah. Yeah.
Yes. Eh kasi nga ang focus mo nun talaga is manalo sa Olympics and to really make it.
Yeah. And siguro that time, di rin po siguro yun yung time ko para mag-ganon din po.
Yun yung ultimate goal.
Para sa next, mas paalagaan ko kung sino yung ibibigay sa akin ni Lord.
Mm. Mm-hmm. Kailan kayo una nakita?
twenty twenty-two po.
twenty twenty-two.
Nagpunta po ako ng Vietnam for S E A Games po.
Yeah. Na.
Ano impression mo sa kanya pagkakita mo in person?
Iba po yung naging energy.
Yeah.
Low vibrational po siyang tao eh.
Naging low vibration.
<laughs> Yeah, yeah.
Okay.
So, hindi siya yung parang pag tinignan, parang yung, di ba po may tao na pag tinignan mo talagang parang, oh, yeah.
Parang si Alex. Yung sister ko ganon.
Oh, yeah. Kaya din po parang may aura kaya ng like bubble.
Malakas na yung per-
Sa kanya parang ang liit niya pong tignan. Like, not physically also.
Yeah.
Pero yung aura niya parang ang liit tignan po.
Ah, parang ano siya, very reserved.
Opo, yeah. Yes.
So, o, paano ang naging adjustment?
Ayun po, nahirapan din po after.
Af. Uh,
Nung pag-uwi po ng Vietnam po. So, umuwi na po akong Australia. Umuwi naman siya ng Tokyo po.
yeah.
Nag-usap po kami, like deep talks po talaga kami.
Yeah.
Kasi sinabi ko po sa kanya yung mga ayaw ko. Sinabi ko po sa kanya yung mga ayaw ko. Sinabi ko po sa kanya yung mga ayaw ko. Kasi first time pong kaming nakita. So parang may mga napansin po ako na ganito, ganyan.
Yeah.
Pero hindi ko po siya sinabihan na ibahin mo to, ibahin mo to. So sinabi ko lang po yung mga napansin ko na ayaw ko. Tapos sabi ko, it's up to you. Like, you don't have to do anything. You don't have to change yourself. Tapos siya naman po kasi yung nag-step up para po mapunan yung mga
Hmm.
Pagkukulang.
kulang. Yeah, kulang po.
Yeah, kulang.
Hmm.
Dami rin re- realization po na hindi ko siya nabigyan ng parang alaga and attention at that time. Hindi ko siya matrato ng the way I wanted po. Yeah.
Talagang ang focus mo na is your, your career, the sports, being an athlete.
Yeah. Mm.
Eh, di ba ang mga athlete very focused?
Yes po.
Kailangan mo talaga nung pag magre-relationship ka, yung naiintindihan yung lifestyle.
Yeah. Yeah, yes po.
Yeah.
Na, ayun din naman po, bago kami magkakilala, ayun din naman po yung sinabi ko sa kanya na prioritize ko yung gymnastics. Um, pag once na manalo ako ng Olympics, like, gusto kong mag-spend time sa'yo, ganito, ganyan. And gusto ko kasing palagi nagpo-provide po. So, ayun yung way ko po na um, magpapakahirap ako ngayon para pagdating sa future, like, hindi tayo mahirapan dalawa and mapupulfill ko yung gusto kong gawin para sa relationship natin.
Mm. Mm-mm.
Ngunit sa huling bahagi ng nasabing topic ni Toni Gonzaga at Carlos Yulo o Caloy ay nabanggit ni Toni Gonzaga ang pumutok na kontrobersya sa away ng pamilya Yulo, lalong-lalo na ang sagutan ng mag-inang Angelica Yulo at Carlos Yulo o Caloy na tila pa-victim ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo na ayon pa sa kanyang binitiwang salita na nagsisisi na ito, na karma at pinatawad na di umano ang kanyang pamilya.
Dami rin re- realization. Hindi ko siya nabigyan ng May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at post ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po. Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya.
Ngunit matapos nga mapanood ng ilang netizens ang pahayag ni Carlos Yulo o Caloy ay mas lalong tumaas ang kilay ng ilang netizens dahil mapahanggang ngayon ay hindi pa rin ito nagpakita o nagparamdam sa pamilya na tila kabaliktaran ang pinagsasabi.
Uh, World Championships twenty twenty-one po. Unang-una,
Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Alam mo kung anong crying moment para sa mga Pilipino? Yung umaangat yung bandera ng Pilipinas, tapos on top of other flags.
At yung bandera. That's sweet.
Yung parang, wow, naiangat mo ng ganong kataas. Tapos Pilipino ka, parang yung pagkapanalo mo, pagkapanalo ng bansa. Ano ang feeling nung tinitignan mo yung umaangat yung bandera tapos may suot kang gold medal?
Mm. Wala, like, nagbabacktrack talaga sa akin lahat po eh, na past experience ko na sobra akong nahirapan, sobra akong binaba ng mundo at the same time. Grateful na na-experience ko yung mga ganung bagay. And hindi ko makukuha yung goal talaga kung hindi ko yun na-experience. Puro si Lord yung naisip ko that time. And uh, thank you, Lord. Grabe.
Nung nanalo ka, you were celebrated, but at the same time, ang daming controversy.
Mm.
Paano mo na-handle yun?
Sa mga nagko-congratulate sa akin, talagang nagpapasalamat po talaga ako. Grateful ako na sineselebrate nila yung pagkapanalo ko. Sa mga taong nanghuhusga,
Nanghuhusga.
One.
kilala ko naman po kasi yung sarili ko.
Unang-una po, twenty twenty.
Alam ko kung ano yung ginawa ko.
Uh, nabilang ko seven.
Malinis yung konsensya ko. Hindi naman nila ako kilala, hindi naman nila um, nakita kung paano ako nag-training.
Po yun. Alam ko, six digits po yun.
So lahat po talaga, like, di ako natatamaan, di tumutusok at all.
Dahil po yung nakuha. After nun, mga bandang December,
Kasi,
Magmamatter pa po ba yun kung alam mo sa sarili mong wala kang ginawa?
pumunta ako sa Pilipinas, nagkikita kami ng
And alam yun ni Lord, kahit gaano pa ako kagaling na tao sa gymnastics, kahit gaano pa ako naghirap sa mga preparation ko, kung di ako mabuting tao, hindi ako i-bless ni Lord ng ganun eh.
uh, hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po sinabi.
baka ma-misinterpret nila yun.
Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yun.
Sinabi nila hindi na yun magmamatter. Ang sasabihin kasi nila, pero family matters.
Uh, never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila.
Hmm.
Family is important.
Yeah.
Binigay ko na lahat, wala na po yun sa akin.
Ang i-clear ko is, ano yung hindi na nagmamatter?
Sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko.
I mean, yung mga sinasabi ng tao, mga naririnig nila, yung syempre yung family ko kung ano din, ano-ano din po yung pinag, pinapalabas nila, which is, hindi naman po talaga totoo.
Yung principle po kasi dito, wala liit, malaki.
Okay, so ganito na lang ang gagawin natin para maging kahit papaano magkaroon ng kaunting linaw.
Mm. Mm.
Kasi we are hearing one side of the story, but you are not sharing
Mm. Yes po.
Ko yun. Alam ko, six digits po yun.
your side of the story. Bakit?
Um, dahil dalawa po yung nakuha ko medal.
Personal din po kasi masyado, like, Uh, hindi na din po para malaman ng, ng buong sambayanan <laughs> kung ano yung nangyari.
After nun, mga bandang December, umuwi ako ng Pilipinas. Bisita ko yung anak ko.
Like, basta ako, alam ko po sa sarili ko, sa puso ko na um, napatawad ko sila and inamin ko sa sarili ko na nagkamali ako, kinarma na ako.
At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentive.
Kasi mali nga naman na sagutin mo sila ng ganun, na syempre emotional ka na po eh. Gusto mo ipaglaban yung sarili mo and yung relationship nyo. Alam ko kung ano yung mali ko, tinanggap ko yun, pinagdasal ko yung kay Lord, humingi ako ng tawad, magpo-focus na ako sa sarili ko ngayon and sa relationship namin ni Chloe, and nag-move on kami, nag-focus sa Olympics. And yung blessing na binigay ni Lord ngayon, like sobrang hindi mo ma-explain yung ganong kalaking um, achievement.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!